Umalis na si Liza Soberano sa Careless Music. In-unfollow na rin niya ito sa Instagram. Kumpirmadong wala na sa pangangalaga ng talent management na Careless Music ang aktres na si Liza Soberano. Mismong ang pamunuan na ng Careless Music ang nagsapubliko nito, through a post sa Instagram story ngayong Sabado, September 14, 2024, matapos ang ilang linggong bulong-bulungang umalis na sa kanilang poder si Liza. Mababasa sa pahayag ng Careless Music, "Liza Soberano is no longer under Careless Music Management effective July 29, 2024. It has been a pleasure to have represented her, and we wish her the best in all of her endeavors." Bago ang anunsyong ito, unang napansin ng netizens ang hindi pagpopromote ng Careless Music kay Liza sa social media pages nito simula pa noong August 2024. Mas lalo pang nagliyab ang usap-usapang umalis na si Liza nang i-unfollow niya sa Instagram ang Careless Music. Pero ang Careless Music ay nananatili pa ring pina-follow si Liza. Ang Careless Music ay isang record label at talent management company na pinamumunuan ng actor-singer na si James Reid, kasosyo ang American-Korean businessman na si Jeffrey O. Pumirma ng kontrata si Liza sa Careless noong June 2022, matapos niyang magdesisyong hindi mag-renew ng kontrata sa Star Magic, ang talent management arm ng ABS-CBN, at sa co-manager na si Ogie Diaz. Samantala, makailang beses nang napabalita ang pag-alis ni Liza sa Careless. Noong October 2023, napabalitang ang tiyahin ni Liza, si Tita Joni, ang nagmamanage ng showbiz career niya. Si Tita Joni ang tumayong road manager at personal assistant ni Liza sa loob ng mahabang panahon.